Ginawa ko na experiment na ang masakit at ang masaklap nga lang po is eto, ipapakita ko sa inyo muna ha. Ito. Ito. Sobrang nakakagaan kasi ng feeling.
First time na grabe ganito kalaki. Iyan yung palad ko guys. Oh, yan yung palad ko. Wow, as in first time talaga na ganito super kalaki ang leaves ng aking money plants. As in, first time siya na ganyan kalaki.
Hello everyone, welcome to my YouTube channel. How are you? And I hope you enjoy your life as if there's no tomorrow. Kahit may problema ka sa life, just keep on going and always be happy. I hope you enjoy watching my video and always have fun. Uh, last time is pinutol ko yung mga ito. So, this is what hap- happening sa aking pinutol na mga um, 'di ba uh, last time is pinutol ko yung mga ito. Ayan, pinutol ko siya. As kung makikita nyo sa labas, ano pa kami? Ano pa kami dito? Winter time pa. So, ito yung ginawa ko na experiment na puputulin, pinutol ko sila this uh, last four weeks by December, and ngayon is January eleven na. So, kung makikita nyo yung mga um, super laki ng kanyang, biglang lumaki yung mga, tingnan nyo oh, biglang lumaki yung kanyang mga um, tawag dito, fruits. So you can see that, super laki ng mga fruits. At yan ay dahil sa pinutol ko yung mga sanga-sanga ng ibang, yung mga unwanted nga sanga. Tapos, ang ang masakit at ang masaklap nga lang po is, eto ipapakita ko sa inyo muna ha. Yan po yung mga nangyari. Oh, ang laki ng mga bunga oh. Tapos marami na kaming kinukuha. Yun, kinuha lang ng <laughs> husband ko, ginanyan lang niya. So, kung makikita nyo. Yan. Ang masaklap lang po ay ito. Ito, hindi siya maganda guys na magputol kayo ng uh, mag-cutting kayo this time sa winter.
Ang problema kasi is yung humidity and very, kung makikita nyo, dito po namin sila. At saka may ano kami, may, yan yung pang, uh, para ano, mainit po. So, hindi maganda na mag-cutting ka sa winter time kasi super, yung heater kasi parang wala yung walang humidity sa loob ng bahay. So, ito po yung nangyari. Patay siya guys. So, hindi siya nabubuhay yung aking pinutol, kinating na ano. That's the bad news. So, next time hindi na ako magka-cutting sa uh, cutting plant ng kuan. Pero I'm very happy. Kung makikita nyo yung kanyang mga bunga, super laki. Ayan. At ipapakita ko pa sa inyo yung kinating ko na tinanim ko last time. Punta tayo sa baba. So, nandito na tayo sa baba, guys. Ipapakita ko sa inyo. Ay, ito pala. Kung nakikita nyo, oh, winter pa. So, ito yung aking um, kinating last time. Kung mga, ayan, no. Ang maganda dito is, hanggang ngayon, okay pa rin siya. Kung makikita nyo po. Sa mga nakapanood ng aking video dati. Huy! Ayan. So, at kung makikita nyo, okay pa naman siya, oh. May bunga pa. At saka green pa siya. So, nakikita nyo, ito kasi uh, ang dinidilig ko dito is yung ano ng rice. Yung pag nagsaing ako ng rice, yun yung dinidilig ko dito kasi sayang din yung tubig. So, hindi ko tinatapon yung tubig. Kaya, may puti-puti siya dito. Pero, tingnan nyo naman guys, oh. Okay pa siya. Green pa siya. Siya yung inun una ko na kinating. Pero kinating ko siya by, anong date nun? Ah, September. September, oh. September ko siya kinating. So, by September is very okay ang kalabasan. Pero, yung cutting na, dito yan sa ano ha, sa winter, sa may winter time ha. Hindi ko lang alam sa may winter na area. So, hindi ko lang alam sa Pilipinas kung kailan po pwedeng mag-cutting, planting, ganyan. Pero dito, as my observation, as uh, sa aking experience, based on my experience, ayan. Nakikita nyo naman guys talaga as in, um, as in green na green na green pa sila. At yung mga bunga nila, oh, andyan pa rin, oh, di ba? Very nice. So, ayan, tingnan nyo po yung aking sabila.
Wow! Sabila, aloe vera pala. <laughs> Lumaki sila ng todo. So, teka lang guys, ipakita ko rin sa inyo. Ito siya. So, ito siya. Ano to? Buto lang to ng, um, tawag dito, yung lemon na, pakita ko sa inyo yung lemon. So, ito siya guys. Yung ganito, may buto siya. Tapos, kinuha ko. Nilagay ko sa ano, sa pot. Pero, kinu before natin kuha, uh, siguro alam niyo na kung paano itatanim yung buto nito. Ano, kinuha ko lang, kinuha ko yung buto dito. Tapos, tapos yung buto nito is, um, kinuha ko yung laman ng buto. Tapos, yung skin, pinaka-skin. Tapos, nilagay ko siya sa pot. Tapos, yun, tumubo siya guys. Oh. May gusto pa akong ipakita sa inyo guys. First time na grabe, ganito kalaki. Tingnan nyo ha, ipakita ko sa inyo ha, gaano kalaki siya. Iyan yung palad ko guys. Oh, yan yung palad ko. Kung makikita nyo gaano kalaki yung, wow, as in, first time talaga na ganito super kalaki ang uh, leaves ng aking money plants. As in, first time siya na ganyan kalaki. Yung iba dito, medyo maliliit siya. Yan. Maganda kasi na magtanim-tanim din tayo ng mga plants inside our house kasi sila yung nagbibigay ng oxygen. Oh. At nakakapagpaganda rin ng uh, lugar. So, parang decoration na rin siya. Kikita nyo. O, diba? Ayan. Tapos, ako pa dito is, eh, di, di ba kasi very open din yung ano namin dito. Ay, teka lang. Ayan. So, para hindi siya masyadong open na sobrang open, nilagyan ko siya ng mga plants dyan. Yan po. Totoong plants po ito. Hindi po siya yung plastic lang. So, at tapos, nilalagyan ko siya ng lights, lights dyan. Pero at para medyo maganda-ganda ko tingnan, di ba? Kasi pag walang ganyan, so boring ang area na yan, di ba? So, kita lahat sa labas at sa area na yan. So, at least medyo ma maganda-ganda konti tingnan, di ba? So, kaya yan. Magandang decoration po yung mga halaman kasi sa ano na living things din sila, nakakapagpaganda pa sila ng or nakakapagbigay beauty sa area. So, kaya yan.
I really love plants kasi nakakapagbigay din sila ng oxygen sa mga tao. Oh. So, ito naman yung isa. Ang ginawa ko dito is dinecoration ko yung mga, ayan. Supposedly, papatay na to eh. Kaya lang, <laughs> um, pahaba to siya. Tapos, pinutol ko dito. Makikita nyo dito. Ayan, pinutol ko siya. Tapos ngayon, lumabas na naman siya dito. So, nabuhay siya ulit. <laughs> At ito rin yung pinakagusto kong halaman. Kasi maganda yung kulay niya. Mayana yata tawag dito. Oo, mayana. Tapos ito, di ba? Kinakat ko lang ito. Tapos, nilagay ko dyan. Nilagyan ng tubig. Yan, buhay na. Hindi na ako bumili. Di ba? Kasi itatapon ko lang naman to eh. Marami kasing ganito doon sa office namin. Ako rin kasi nag-aalaga doon. Pinutol ko siya. Instead na itapon ko siya, kasi nakalupaypay na eh. O, eh, marami akong tinatapon na na ganito kasi super sa dami na or sa ano. Tapos pinapadami ko rin doon sa office namin ng ganyang klaseng bulaklak. So, instead na itapon ko siya, sabi ko, ay, maglagay nga ako sa bahay. So, yan, first time ko, first time ko dito sa bahay na nagdala ng ganito. So, ngayon, tinanim ko siya. Para siyang plastic, pero totoo siya. Tapos, ito bigay ni Ate Helen. Oh, di ba? Shout out Ate Helen Bernbeck. <laughs> Yan, bigay niya sa akin. So, very nice. Kulay talaga, oh. Ganda. May iba-iba pa pong kulay ng mayana. So, um, may uh, kulay. Sa, sa Pilipinas, marami akong ganyan na binili. Iba't ibang kulay, iba't ibang hugis. Pero kaya lang kasi hindi na kami doon sa Pilipinas nagstay. So, kaya ewan ko lang kung ano na nangyari doon. Pero, yun. Ang pagkahilig ko talaga sa mga bulaklak, guys. Kung makikita nyo naman yan. Diba? Bulaklak is everywhere. Sobrang, sobrang nakakagaan kasi ng feeling pag may mga bulaklak. Kaya, ewan ko lang, para sa akin parang super ang saya ko pag nabubuhayan ako ng mga bulaklak. Or kahit na ano na lang. Yun. Kita nyo, oh, masaya din ako super dito. Marami na akong na-harvest dito para kainin. <laughs> Yung sa bila, pwede kasi itong kainin, guys. At kung nakikita nyo, super laki niya, oh. Oh, diba? Laki. Alam niya na kailangan ko siya. So, <laughs> super nagpalaki siya para marami akong makuha na mga, um, ano niya, mga fruit niya. So,
Very nice. Very nice. That's it for now, and thank you so much for watching, and I hope you like my video, and um, please do subscribe, like, comment, and share, guys. So until my next video, thank you.